Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Coco T V. At ang kanyang request ay tungkol sa Douglas A four Skyhawk Light Attack Aircraft at ikumpara din natin ito sa S I E I Marchetti S two one one Light Attack and Trainer Jet ng Philippine Air Force.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
Ang A four Skyhawk ay isang single subsonic light attack aircraft na sadyang dinidisenyo at pinoproduce ng isang American aerospace manufacturer, ang McDonnell Douglas. Ang Skyhawk ay umpisang dinidevelop noong dekada singkwenta para sa U S Navy Marine Corps at ito ang kanilang ipinagpalit sa A one Skyraider, isang propeller aircraft. At alam nyo ba na maraming bansa sa Southeast Asia ang nag-operate ng A four Skyhawk, subalit ang Pilipinas o ang Philippine Air Force ay hindi nag-operate ng ganitong eroplano, ang A four Skyhawk. Ang bansang Singapore halimbawa ay mayroon ding maraming mga A four Skyhawk at kanila itong ginagamit as trainer jet at lahat ng kanilang A four Skyhawk ay pinagretiro noong two thousand five, habang ang Indonesia ay nag-operate din ng maraming A four Skyhawk pero lahat ng mga ito ay pinagretiro noong two thousand four. At ganun din ang Royal Malaysian Air Force, marami din silang A four Skyhawk na kanilang ginagamit as light attack and trainer jet, pero lahat ng mga ito ay kanilang pinagretiro noong nineteen ninety-nine. Ang Malaysia ay bumili ng eighty-eight unit ng A four Skyhawk noong nineteen eighty-two at kanila itong nirefurbish at ina-upgrade. At ang Indonesia rin ay umorder ng thirty-one units na A four Skyhawk at kanila itong ginagamit sa combat mission laban sa mga separatist forces. Pagdating ng two thousand three, ang mga A four Skyhawk ay pinalitan ito ng Russian-made Sukhoi o Sukhoi S U twenty-seven. At noong two thousand four, ang huling tatlong unit na A four Skyhawk ay iniretiro ng Indonesian Air Force. Ang A four Skyhawk ay may maximum speed na abot sa one thousand eighty-three kilometers per hour at may range ito na abot sa one thousand eight hundred sixty-seven kilometers.
At armado ito ng dalawang twenty millimeter Colt M K twelve cannon at mayroon itong apat na L A U ten rocket pods at mayroon pa itong apat na one twenty-seven millimeter M K thirty-two Zuni rockets at mayroon itong anim na Rocket Eye Cluster Bomb Unit or C B U, mayroon itong Mark twenty series at ang guided bombs at mayroon itong B forty-three nuclear bomb at B fifty-seven nuclear bomb at B sixty-one nuclear bomb. Ang tindi pala ng A four Skyhawk, kaya nitong magdala ng mga nuclear bomb at armado pa ito ng maraming missiles. Mayroon itong air-to-air missiles gaya ng apat na M nine Sidewinder at mayroon itong air-to-surface missiles gaya ng dalawang A J M twelve build-up short-range air-to-ground missiles at mayroon pa itong dalawang A J M forty-five Strike anti-radiation missiles at mayroon pa itong dalawang A J M sixty-two Walleye, isang television guided bomb at mayroon pa itong dalawang A J M sixty-five Maverick air-to-ground missiles. Ang daming armas at weapons ng A four Skyhawk, parang mas marami pang weapons nito kumpara sa F A fifty ng Philippine Air Force. At ang A four Skyhawk, kahit light attack lang ito at minsan ginawang trainer jet, ay subok na subok na ito at mahaba ng kanyang experience sa mga giyera. Ginamit ito sa maraming combat mission gaya ng Vietnam War at ang A four Skyhawk ay gumagawa ng maraming airstrike sa panahon ng Vietnam War at ang A four Skyhawk rin ay paboritong combat aircraft ng Israel. At ang Israel pala ang may pinakamaraming Skyhawk noong panahon ng seventy. Sila ang number one exporter ng Skyhawk. At lahat ng mga ito ay ginagamit sa Israel sa maraming giyera. Halimbawa nung giyera ng Six Days War, at ginagamit din itong ground attack aircraft ng Israel sa panahon ng tinatawag na Yom Kippur War. At ginagamit din ito ang A four Skyhawk sa Falkland War. Ito ay giyera between Argentina and United Kingdom. At ito ang ginagamit ng Argentinian Air Force para bombahin at palubugin ang British Royal Navy Destroyer na tinatawag na Coventry Destroyer. At ginagamit din ang Skyhawk sa panahon ng Operation Desert Storm. At hanggang ngayon, ang Argentine Air Force at Brazilian Naval Aviation ay nag-operate pa ng mga A four Skyhawk. Sa lahat yata ng mga light attack aircraft, ito lang ang A four Skyhawk ang may pinakamaraming combat mission na ginawa. Ngayon, kung ikumpara natin ito sa light attack trainer jet ng Philippine Air Force, ang S I A I Marchetti S two one one na tinatawag ding A S two one one na kung saan mayroong tatlong units ang Philippine Air Force na aktibo hanggang ngayon.
Noon ay maraming S two one one ang Philippine Air Force. Ang S I A I Marchetti S two one one ay isang trainer aircraft na ginagawa rin itong attack aircraft ng mga Pinoy. Ganon kagaling ang mga Pinoy eh. Ang E S two one one ay gawa ng Italian aviation manufacturer na Marchetti. Una itong ini-introduce noong nineteen eighty-four. Ang Philippine Air Force ay nag-order ng twenty-five units na S two one one at ang fifteen nito na units ay dito na inassemble sa Pilipinas, doon sa Philippine Aerospace Development Corporation. Ibig sabihin, kabisadong kabisado ng mga Pinoy ang paggawa ng S two one one Trainer and Light Attack Jet dahil ang fifteen units nito ay dito na inassemble sa Pilipinas. Ang S two one one ay ginamit din as close air support sa maraming giyera laban sa mga terrorist at mga rebelde. Dahil wala kasing ibang magamit ang Philippine Air Force eh, lalo na nung nineties. Eh sa ngayon, ang S two one one ay ginamit as a trainer aircraft para sa mga piloto bago sila isasabak sa F A fifty light attack aircraft. Puro light lahat eh. Alam nyo ba, puro light attack aircraft ang gamit ng Philippine Air Force at minsan ginagamit din itong S two one one sa pagpatrolya sa West Philippine Sea. Ang S two one one ay may maximum speed na six hundred sixty-seven kilometers per hour, ay may range ito na abot sa one thousand six hundred eighty-eight kilometers. At ang weapons nito ay mayroon itong rocket launcher at mga unguided bombs. Itong mga unguided bombs, hindi ito smart bomb, tawag nito bubo bombs. Ito yung unguided bombs na epektibo rin ito dahil dito natamaan ang mga terorista at mga rebelde. Dahil nung gumawa ng pagbubomba ang S two one one, ay kanilang tinatarget ang hideouts o kampo ng mga terorista at rebelde. Dahil nga unguided bombs ito, kaya lumampas ito sa target. Halos two hundred meters ang lampas nito at doon din nagtakbuhan ang mga rebelde at mga terorista dahil akala nila matamaan ang kanilang kampo. E yun pala ay lumampas at doon sa kanila tumama. Sa ngayon, nag-isip pa ang Philippine Air Force kung ano ang kanilang ipagpalit sa S two one one kung kanila na itong pinagretiro. Bago tayo magpaalam, i-shoutout natin ating kaibigan si Redem Bustamante. Hanggang sa susunod, maraming salamat.